Talagang magkakalik yan. So kailangan gamitan natin ng pipe wrench para mahigpit lalo. Yan ang mga diskarte, kahit kayo mag-isa. Isang magandang umaga mga kadiskarte. Nandito na naman kami muli sa aming munting tahanan. At may gagawin kami ngayon. Pero bagong lahat yan, i-unbox muna natin to para malaman natin kung talagang sakto yung nasa loob nito, yung gagawin natin sa araw na ito. Ito na mga kadiskarte, bubuksan ko na. Yun oh. Taran! Ang gagawin natin ngayon mga kadiskarte ay itong check meter ng tubig. Water meter ng tubig mga kadiskarte. Ito yung gagawin natin ngayon. So nag-unbox tayo ng water meter ng tubig. So meron siyang nipple niya, dalawa, left, uh, load side, line side, and gasket individual. Yan. So kompleto siya mga kadiskarte. So gagawin natin ngayon, i-assemble muna natin tong ating check meter sa tubig. So mga kadiskarte, ito yung check meter natin. Brand Ever brand. Matibay ito mga kadiskarte. Check meter para sa tubig. So bago ang lahat, so kailangan muna natin iyan, tatanggalin muna natin itong mga nut niya para mailagay natin itong dalawang nipple sa line side and load side. So dito tayo sa So may safety pa rin siya para sa dumi. Pero hindi na ito na magagamit eh. So mga diskarte, kailangan talaga natin din ng Teflon para dun sa mga thread niya na dapat natin lagyan ng Teflon. So una mga kadiskarte, pagtanggalan natin yung nut niya, titeflon muna natin to kanyang mga thread. Yan. Kailangan mga kadiskarte, pag teflon natin ng sa thread ng tubig, so kailangan nakasangayon siya sa thread kung saan yung pahigpit natin. Kung saan tayo pahigpit, doon din yung tatakbo ng teflon natin paikot. Clockwise ang ano niya. Ang ikot ng Teflon. Yan ang technique yan mga kadiskarte. So itong nipple niya mga kadiskarte, dito yan ilalagay. Gasket, wag natin kakalimutan. Pasok muna natin. Then yung kanyang gasket. Yan. Saka natin siya iikot dito sa kanyang thread. Pero higpitan pa natin ito mga kadiskarte. Meron tayong, kailangan meron tayong yabi tubo, dalawa. Isang pampigil at isang panghigpit. Ano din mga kadiskarte, same lang din procedure natin. Tanggal tayo ng nut. Yung nut, tapos Teflon ulit tayo sa load side naman ito mga kadiskarte. Ganyan na yung mga kadiskarte. Kayang-kaya nyo rin itong gawin.
Sa panahon ngayon, kailangan na natin magdiskarte ng mga ganitong bagay para maiwasan na natin magbayad ng labor na malaki. Yan din, paulit lang. Kadiskarte, ganoon din ang gasket, huwag natin kalimutan. Sa loob lang. Yan. Yan. Lipit na yan siya. So, ang install natin ito mga kadiskarte dito sa aming munting apartment. So, installan ko siya ng dalawang check meter ng tubig. So, ito na isa kanina mga kadiskarte, na assemble ko na rin. Yan lang mga kadiskarte, kailangan natin pepersahan talaga ng tama-tama lang din. Yan. So, mamaya gagamitan natin ito ng fittings ng ano, line side, load side. Gagamitan natin ng fittings ng P P R mga kadiskarte. Ito yun.